Ha, malangga. Ma-share ako sa inyo po itong sabon ko. Ito ang sabon sa balat ko. Uh, order ko to pag maubos, order, ganon. Pero yung mga mga ano nito, yung yung first order ko, uh, parang na-chop-chop yun mga langga. Maliit-liit yun. Ngayon nakaswerte ako kasi buo. O lahat. Tingnan natin mga mga langga. O yan. O di ba? O. Eh eto naman eh uh, nahahati ko na. Ako na ang naghati dahil uh, ginamit ko na. Gustong gusto ko tong sabon na to mga langga kasi uh, bukod pa sa mura siya, nakatipid ako, maganda pa talaga sa balat. Pero depende naman talaga po sa ano, hiyang, isa-isa tayo mayroon yan na may hiyang-hiyang tayo. Eh nagpasalamat din ako na dito ako na hiyang kasi mura pa siya at saka maganda pa sa akin. So uh, ito mga langga ang uh, skincare ko. Yan. <laughs> Thank you for watching mga langga.